Maayong adlaw kag ah, ako si S B Rolando Delfin nga taga Barangay Salgan, Maayon, Capiz. Kag sa tanan nga taga Maayon, maayong adlaw gid sa inyo nga tanan. Ako bilang isa ka manguma nga nagumpisa, nag-edad ako sing fifteen o kung twelve years, ara na ako bilang isa ka manguma nga nagabulig ako sa father ko. Kay kami pamilya sang mga mangunguma, uh, sa diin bilang isa ka mangunguma gusto gid namon nga mag-uma kay siyempre amo na ang amon nga panga pangabuhianan nga pamilya. Sa pito kami nga mag-ulutod, siyempre ako ang ikaduha, ang amon kamagulangan babayi, kag ako bilang isa ka lalaki amo ang nagabulig sa amon pamilya para maka mag-uma para may igasto kami sa mga akon nga mga manghod. Samtang nagauma ko, naga-eskwela. Oh, naga-eskwela ko sa Barangay Salgan Elementary School. So muna ang akon nga ma-share sa tanan nga sa diin ang akon nga pagbakas kag ang uh, pag-uma uh, hasta subong maging naging isa ako ka mangunguma. Pag-abot sa panahon, nag-edad na ako sang twenty years, siyempre nagpangasawa uh, ako kag nagpundar sang akon nga sarili nga pangabuhi sa akon pamilya. Kag uh, ginkasal ako nineteen eighty sa Mapalaron. Pag-abot sa pagbakas ko nineteen eighty-two, nakabakal ako sang property nga sa amon hugod sang akon nga asawa. Tuloy-tuloy, nineteen eighty-two, nagbakal ako sang luta. Pagka nineteen eighty-three, nakabakal naman ako sang luta. So, amo na ang akon nga ginatawag nga pangabuhianan nga sa diin mahilig ako sa uma kag sa subong sige ang aton nga uma, uh, may kampo ako kag may truck ako. Ang aton pangabuhi dapat may mga extra income kita nga sa diin para makaumwad gid ang aton nga pangabuhi. Uh, nga sa diin nagpamakal ako sa humay, naga-trucking ako sa akon mga truck para nga dugang nga income sa akon pag-uma. Akon nga bata naging lima. Ah, halos sila tanan paagi sa akon nga pagbakas, napatapos ko sila.
Ang kurso sang akon nga subang is commerce graduate ang akon nga junior, kag ang akon nga ikaduha si Rulin, ah, education. Halos tanan ang tanan ko nga bata education, kag ah, sa kaluoy sang Dios sa pag-ubay kag pagtuon nila napatapos ko gid sila halos tanan. Ang akon pag-intra sa politika sang nineteen eighty-eight, nineteen eighty-seven, nag-file ako bilang barangay kagawad sa sini nga barangay Salgan. Kag uh, sa akon pagpadalagan naging mapalaron ako kay gusto sang pumuluyo nga buligan ako. Gani sa tatlo ka termino nga nagkagawad ako, kag uh, sang nineteen eighty-six nagpadalagan ako bilang punong barangay sa sini nga barangay. Kag sa kaluoy kag sa pagsuporta sang komunidad sa barangay, ako nauyunan man sa gihapon. Gani tuloy-tuloy ang akon pagpamulitika. Natapos ko ang akon termino bilang punong barangay sa sini nga barangay. Kag year two thousand nine up to two thousand ten, nagiging Federation President ako sa Banwa sang Maayon. Kag dugang pa, ah, nineteen eighty-eight, ah, two thousand eight up to two thousand ten, nagiging ah, punong barangay ako nga awardee sa Katarungan Pambarangay sa ah, probinsya, ah, sa barangay, kag ah, dala ko ang probinsya sa ah, regional. Naging ah, winner ako bilang isa ka punong barangay sa Katarungan Pambarangay sa Banwa, ah, sa barangay Sang Salgan, Maayon, Capiz. two thousand ten, nagtapos na ako bilang isa ka chairman sang Barangay Salgan. two thousand eleven up to two thousand sixteen, kay way naman ako sa serbisyo, pero sa gihapon ang akon pagbulig sa barangay wala sing kapin kag kulang, pero ang akon naging trabaho bilang isa na lang ka pumuluyo sang sini nga barangay, kay nakabakal na ako sang truck nga duha.
Ang isa ginapadriban ko kay kay gapanghauling ako ka sa mga planters sang tubo. Ang isa ginpadriban ko, kag ang isa ako gid mismo ang naga-drive para makakita ang akon nga salakyan. Nga nagapanghauling kami Maayon to uh, Passi City. Kay didto kami nagapagaling sa amon nga mga tubo diri sa Maayon. So two thousand sixteen ang natabo nga may nagkuha sa akon nga partido para mag-entra liwat sa politika. Eleksyon two thousand sixteen, nagpadalagan ako bilang isa ka S B member. Sa kaluoy sang aton Ginoo, naging mapalaron ang akon nga pagpadalagan. Kag tuloy-tuloy halin two thousand sixteen up to two thousand twenty-five, tatlo ako ka termino. Sa subong nga year two thousand twenty-five, magatapos na ako bilang isa ka S B member sa banwa sang Maayon. Sang punong barangay ako, nag-organize ako sa ginatawag nga cooperative. Ah, nagkandak kami sang asembleya para magpundar sang isa ka cooperative nga ginatawag namon sa Barangay Salgan is Farmers Cooperative. Gani naga-improve ang amo nga nga kooperatiba kay suportado nakon bilang isa ka punong barangay. Sa subong, ara pa man ang uh, kooperatiba, ugaling kay hindi ko na ma uh, atipanan ang barangay kay ako bilang uh, isa na ka S B member. Uh, sa subong, okay man gyapon ang kooperatiba. Uh, ang organize na lang ang kulang. Kay tungod nga naging malapad na karon ang aton nga uma. Kinahanglan magakuha kita sang ginatawag nga i-employed naton o kon katimbang naton sa pag-uma. May tawo kita, kag may tawo ako nga nagabulig sa akon bilang mag-atipan sang akon nga uma. May uma ako diri sa Barangay Salgan, may uma ako sa Barangay Batabat, kag may uma ako sa Lanot, Roxas City. Paagi sa akon mga pinalangga nga mga tawo, ah, sa gihapon nagapadayon kami sa pag-uma. Hasta subong kay ang akon pangabuy-anan halin sadto hasta karon farmers ako kag isa ka mangunguma.
Ah, hindi man siya mabudlay. Ang kay ara na kita sa gobyerno, hindi man halos tanan, no, adlaw-adlaw naga-office kita. Abi mo, ah, ginaobra ko sa adlaw, ma-duty ako sa gobyerno. Ga-duty ako sa banwa sang Maayon. Pero pag ah, abot alas kwatro, alas singko, mabisita gid ako sina sa akon nga mga tawo. Kay agod magsikyar sang amon nga uma. O, mo nang matuod kay kabalo ka, ang mga tawo gakinahanglan man gid ina nga ara ako. Kay siyempre libre naman ako sina nga mga oras, ay siyempre ara na ako sa ila. Dira na ako nagaatipan sa akon nga mga tawo kag labi na gid sa amon nga palangumhan. So muna ang akon ginaobra, ah, hindi man magkonflikto sa akon trabaho sa gobyerno kay siyempre ma-start ako, main ako is alas otso, ma-off ako alas kwatro o alas singko, dara naman ako sa uma. Sa uma naman ako nagatutok para ang amon nga pag, ang amon uma matipanan namon para nga nga may ara kami nga inkamon nga kaupod sa akon mga tawo. Akon nga mamensahe sa mga mangunguma, ah, magtinguha lang gid kita. Hindi kita magdula paglaom kay bilang isa ka mangunguma, may ara nga panahon nga ang aton patubas pigado, pero hindi kamo magdula paglaom. Sige, aton lang gid ina nga obrahon kay tungod amo na aton nga pangabuy-anan. Kag ah, bilang isa ka mangunguma, ah, mapabugal ko man sa inyo nga ang akon mga bata nga sa diin sa akon pagbakas sa pag-uma na patapos ko gid sila tanan. Gani no, ah, ah, ang akon nga mahambal kag mamensahe sa inyo bilang isa ka mangunguma, hindi kamo magla magdula paglaom, magpraktis kamo sa pag-uma nga sa diin pangabuyanan naton bilang isa ka pamilya.